Umani man ng maraming palakpak, maabot man lahat ng aming mga pinapangarap, wala pa rin makakatumbas.
Ang dami kong plano na hindi natuloy, pero dito ako dinala ni Lord. Hindi ko man napuntahan yung gusto kong puntahan, pero tingin ko, ito yung the best. Huwebes to ng umaga, pupunta lang sana ako ng Amihan para pumitik, pero hindi yun nangyari. Pero bago ang lahat, mag-intro muna tayo.
Ako nga pala si Tito Da, ang isang siklista na maniniyot na balang araw, pangarap kong magkaroon ng madaming pera. Yun! Putang ina, yun!
Siya muna mag-intro sa vlog natin today. Siya nga pala si Toto. Na-meet ko lang din siya sa Amihan ng mga nakaraang araw. Hindi ko pinilit yan ha. Sabi niya lang kabisado niya daw kasi yung intro ko. Bali ganito nga kasi yung nangyari. Nagbabike ako nito papunta sa Amihan nang nadaanan ko to si Japula.
Saan kayo?
Tinawag niya ako at sabi niya, "Tito Da, tara sama ka." At syempre kinakabahan na rin ako kasi wala namang ibang ginawa tong taon to kundi budulin ako. <laughs> Hehe, joke lang, mabait yan si Japula.
Saan kayo ya?
MCC kami nila Josh, sama ka.
Ay, layo, hindi ko kaya.
Malapit lang yun, 15 kilometers lang yun.
Kailangan ko makabalik. Kailangan ko makabalik ng 11.
Babalik naman tayo mga ano eh, 9.
Alis na tayo doon ng 9.
O, hintayin lang natin si Josh, parating na.
<laughs> MCC.
Doon tayo pumitik, tayo pitik.
<laughs>
At si Otis, may ride kami, hintayin namin sila Josh. Ang tagal nila Josh.
Ayun na yun, oh.
Nabot na kami ng 7:30.
Nagdadalawang isip na rin ako nito kasi nga kailangan ko rin makabalik agad ng mas maaga.
Ay, hindi.
Hindi siya yan.
Marami rin kasi akong dapat asikasuhin. Pero total, sabi niya naman mga 9 AM uuwi na rin kami.
Kita mo, palang-palo yung kasama.
Kaya sige, sabi ko sama na ako. At dumating na nga rin yung mga inaantay ni Ja, si Jefferson saka si Josh.
O ano Josh?
Ay! Ito, ayayin mo rin to, ayayin mo rin to.
Sama natin ano. Tama ka!
Napadaan nga rin dito si John Flowerhorn, sinasama rin ni Ja. Pero tulad ko, hindi rin kasi siya pwedeng lumayo dahil meron din siyang gagawin.
Si ano? Tanong natin kung ano, kung makakasama siya kasi baka may kailangan din siya umuwi, di ba?
Parehas kami.
Ha?
Parehas kami.
Kaya nga. Hanggang sige. Eh tara na, para makabalik si
Bahala sila, iwanan nila kami. Uwi kami.
Hindi nga daw pwede si Master, so kaming apat na lang din ang umalis. 7:30 na nga to nung nag-ride out kami. Tapos iniisip ko may kawayan yung pupuntahan namin, 15 kilometers mula dito sa San Jose del Monte. At parang medyo alanganin na talaga.
Baka ihatid ko na lang kayo dyan, ha. Hindi kaya ng bike ko. Hindi kaya ng bike ko.
Oh. Ah.
Di ko rin sure o parang sinadya na rin ang pagkakataon na mayroon akong maramdaman sa bike ko.
Ano mabigat.
Kumakabyos yung kadena ko. Kaya naman nagsabi na rin ako sa mga kasama ko na pagdating namin sa Pure Gold, kakanan na ako.
Ha? Oo. Mag-adjust ka ng pasok mo. Wala ako, araw-araw kasi nararanasan commute eh.
Ayoko na rin kasi maulit yung nakaraan na halos tumagal yung biyahe dahil sa akin. At aminado naman ako na hindi rin talaga kondisyon yung bike ko.
Ya, ingat ya. Ya, ingat.
Gustong gusto ko rin sanang sumama kasi nga hindi pa ako nakakapunta ng MCC. Pero syempre, ayoko naman baliwalain yung sira ng bike ko. Kaya ayun, nagsolo na lang din ako at iikot na lang ako dun sa may daanan papuntang Santa Maria. Pero mali pala ako na naging desisyon dito kasi sobrang ganda pala ng daanan dito.
Bango.
Paglabas ko nga dito sa way ng Santa Maria, bigla akong naisip na meron pala akong pwedeng puntahan dito na mas malapit lang. Medyo maaga pa rin kasi at kailangan ko rin sulitin talaga tong biyahe na to dahil minsan na lang din tayo nakakapag-bike. At dito nga lang yan sa may OLEP. Hindi ko rin sure kung pwede magbike dito kaya naman naghanap din muna ako ng pwede kong mapagtanungan. Sakto din naman na meron nakatambay na siklista dito sa may bandang gate kaya sila muna yung una kong nilapitan.
Ya, pwede magbike dyan sa loob.
Pwede, pwede.
Ah, pwede po. Thank you. Good morning po. Pwede po umikot, sir. Salamat po. Morning po. Morning, sir.
Maganda din yung lugar, malinis at saka napakaaliwalas. Sobrang sarap din mag-ensayo kasi napakalayo ng iikutin mo. Meron din mga ahon at lusong. Pero syempre, dapat sariling disiplina rin natin. Kailangan natin maging malinis at hindi tayo pwedeng basta-basta na lang magkalat sa lugar na to. At ang pinaka-target ko na nga lang dito, maghanap ng pinaka-pwedeng pagtambayan. Yung lugar kung saan pwede tayong makaramdam ng katahimikan. Hindi ko lang din sure kung pwedeng pumitik dito pero sana pwede, no, para at least meron din tayong other option. At nung narating ko nga tong lugar na to, sobrang nagpapasalamat ako kay Lord kasi sobrang gandang tignan. Kasi parang nakakuweba talaga yung mga sanga niya tapos dadaan ka sa pinakagitna. At dito ko na nga rin napiling magpahinga. Hindi ko kasi sure kung ako lang, no, pero kasi Hindi lang ang ganda ng daan o tanawin ang hinahanap ng mga siklista, kundi ang kapayapaan na dala nito. Sa bawat umaga na may liwanag ng araw, malamig na hangin, at lunti ang paligid. Paalala ito ni Lord na ang tunay na lumikha ng lahat. Kung gaano kaganda ang kapaligiran na nakikita natin habang nagbabike, mas higit pa ang kagandahan ng plano ng Diyos sa buhay natin. Kaya maraming maraming salamat, Lord, dahil binigyan mo ako ng lakas at oras para makarating sa lugar na ito. Habang nakikita ko ang ganda ng kapaligiran, alam kong kahit kailan wala kang naging maling plano para sa akin, Lord. Kasi sa bawat pedal, sa bawat hingal, at sa bawat landas, ay paalala na ikaw ang nagbibigay ng buhay at ikaw ang karapat-dapat na purihin. Kaya kung naghahanap ka ng pahinga, huwag ka lang basta humanap ng magandang lugar na kay Lord ang tunay na pahinga. Sabi nga sa Mateo 11:28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong mga pasanin, at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. At kung minsan, may mga plano ka na hindi natutupad, huwag kang panghinaan ng loob. Hindi yun dahil nakalimutan ka ni Lord, kundi dahil may mas mabuting daan at mas magandang tanawin siyang inihanda para sa'yo. Hindi siya kailanman nagkamali at hindi siya kailanman magkakamali sa plano niya sa buhay mo.